Naisip mo na ba kung tayo ay talagang nasa mga huling araw na ipinropesya sa Biblia? Ang mga pangyayari sa ating paligid ay tila sumisigaw na malapit na ang wakas, ngunit marami ang hindi pa handa. Ngayon, alamin natin ang makapangyarihang mga katotohanan sa Biblia na kailangang malaman ng bawat Kristiyano upang harapin ang mga panahong ito ng may tapang at pananampalataya. Kalimutan ang lahat ng iyong narinig sa ngayon, dahil ang ibabahagi namin ay maaring baguhin ang iyong pananaw sa mundo at ang iyong pananampalataya. Sa Mateo dalawampu't apat, binigyan tayo ni Jesus ng malinaw na mga palatandaan kung ano ang asahan, at ang mga palatandaang ito ay natutupad sa harap mismo ng ating mga mata, mula sa mga digmaan hanggang sa mga sakuna. Likas na yaman sa paglaganap ng mga huwad na propeta at pagdami ng kasamaan, ang lahat ay tila nagtuturo sa pagkaapurahan ng panahon kung saan tayo nabubuhay, at kung sasabihin ko sa iyo na ang Antikristo ay maaring nasa gitna natin na handang linlangin ang milyon-milyon at ang bulaang propeta ay walang pagod na nagtatrabaho upang ilihis tayong mga mananampalataya, ay hindi maaring balewalain ang mga katotohanang ito.
Ang pagtapos ng video na ito ay gagawa tayo ng.
Malakas na panalangin ng sama-sama, naghahanap ng patnubay at proteksyon. Ihanda ang iyong sarili para sa isang paghahayag na makapagpapabago sa iyong buhay at magpapatibay sa iyong pananampalataya.
Sama-sama natin tuklasin ang katotohanang nais ng Diyos na malaman natin ngayon.
Ang Biblia ay namumukod tangi hindi lamang bilang isang banal na aklat, kundi bilang isang malalim na pinagmumulan ng propesya, mula sa paglikha hanggang sa paghahayag ng mga huling araw. Sa mga pahina nito, pitong daan at tatlumpu't lima detalyadong hula ang naitala, isang kahangahangang karamihan sa mga ito ay natupad na sa buong kasaysayan. Hindi lamang nito pinatutunayan ang katotohanan ng kasulatan, ngunit nagsisilbi ring tanglaw para sa mga naghahanap ng maunawaan ang mga plano ng Diyos sa panahon ng kawalan ng katiyakan sa pamamagitan ng paggalugad sa mga propesya ni Daniel. Nakikita natin ang paglalarawan ng pagbangon at pagbagsak ng mga imperyo na may mga detalye na kapansin-pansing nakaayon sa mga makasaysayang salaysay ng mga kaharian tulad ng Persian Medes at mga Griego. Ang paghahanay na ito ay hindi lamang nagpapatibay sa katapatan ng mga banal na kasulatan ngunit inulit din ang kapangyarihan ng Diyos sa pagsasaayos ng kasaysayan ayon sa kanyang soberano, nakatuparan ang bawat salita na binigkas ng mga propeta. Ang Messianic na mga propesya sa Isaias na hinuhulaan ang isang tagapagligtas na masasaktan dahil sa ating mga paglabag. Biblia, ang tiyak na katuparan ng mga propesyang ito ay nagpapatibay sa pagtitiwala sa kasulatan at nag-udyok sa mga mananampalataya na palalimin ang pag-aaral ng walang hanggang mga pangako na pinagmamasdan kung paano ito naganap sa paglipas ng mga siglo. Ang Mateo dalawampu't apat ay isang mahalagang kabanata kung saan inilalarawan ni Jesus ang mga tanda na mauuna sa kanyang ikalawang pagparito. Binanggit niya ang mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan, mga bansa laban sa mga bansa, taggutom at lindol sa iba't ibang lugar. Ang mga pangyayaring ito, na malayo sa pagiging makasaysayan o simboliko lamang, ay naganap ng may nakababahala na dalas sa ating panahon, na nagpapahiwatig ng kalapitan ng ipinropesya ng mga huling araw. Sa kasalukuyan, direktang sumasalamin sa mga babala ang pagdami ng mga internasyonal na salungatan at makataong krisis. Ni Jesus, halimbawa, ang mga geopolitical tensions na nangingibabaw sa mga pang-araw-araw na headline ay isang malinaw na salamin ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan na binanggit para sa mga Kristiyano. Ito ay hindi lamang mga kaganapan sa balita, ngunit malinaw na mga palatandaan upang paigtingin ang panalangin, pakikipag-isa at ang patotoo ng pananampalataya sa isang magulong mundo bilang karagdagan sa mga digmaan, ang makabuluhang pagtaas sa mga natural na sakuna at pandemya. Bilang mga tagapagpahiwatig ng kamakailang mga panahon ay nakakakuha ng pansin sa katumpakan ng mga hula sa Biblia. Ang mga ito ay hindi lamang nagkataon ngunit bahagi ng isang hinulaang pattern na tumuturo sa katapusan ng panahon habang tayo tuklasin ang relasyon sa pagitan ng ang mga hula tungkol sa kasalukuyang mga pangyayari ay mahalaga. Sa kabila ng pagdami ng kasamaan, patuloy na lumalawak ang Ebanghelyo. Sa dalawa Timoteo tatlo oras labinlima minuto, binanggit ni Pablo ang tungkol sa mga huling araw bilang mahihirap na panahon dahil sa dumaraming kasamaan. Gayunpaman, sa Mateo dalawampu't apat, labing apat na, ipinangako ni Jesus na ang Ebanghelyo ng Kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang isang patotoo sa lahat ng mga bansa. Itinatampok ng kaibahang ito ang soberanya ng Diyos, na gumagamit ng kahit na mga yugto ng malaking kapighasyan para ipalaganap ang kaniyang salita. Ngayon, nakikita natin ang propesya na ito ay natutupad habang ang mga krisis at kahirapan ay tila kasama ng A. Walang katulad na espiritual na paggising habang ang ilan ay lumalayo sa pananampalataya. Marami ang naakit dito na naghahanap ng mga sagot at aliw sa mga banal na kasulatan. Ang kababalaghang ito ay maaring ilarawan sa pamamagitan ng paglikha ng mga pagsasalin ng Biblia at ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya na umaabot sa mga rehiyon at mga tao na dati ay hiwalay sa kaalamang Kristiyano upang hindi lamang maging mga tagamasid ng mga propesya, kundi mga aktibong aktor sa pagtupad sa mga ito. Ang tawag na ipalaganap ang Ebanghelyo sa gitna. Ang lumalagong kasamaan ay isang utos na nangangailangan ng tapang ng katatagan at hindi matitinag na pananampalataya na hinihikayat ng mga makahulang salitang ito na dapat nating yakapin ang ating. Ang ating misyon ay maging liwanag sa isang mundong lumalakad sa anino, na nagtataguyod ng pag-asa at walang hanggang katotohanan. Binabalaan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na maging matulungin sa mga tanda ng panahon upang hindi sila magulat. Sa Mateo dalawampu't apat, apatnapu't dalawa at apatnapu't apat, hinihimok niya ang pagbabantay, dahil hindi natin alam ang araw o oras ng kanyang pagbabalik. Ang patuloy na pagbabantay na ito ay mahalaga para sa mga Kristiyano, na dapat maging handa sa espiritual, pamumuhay ayon sa mga turo ng Biblia at pagpapanatili ng isang buhay ng katuwiran at panalangin. Bukod sa panonood, tinawag tayo ni Jesus na maging asin ng lupa at ilaw ng mundo ayon sa Mateo lima isang daan at tatlumpu't isa. Ang pagiging asin ng lupa ay nagpapahiwatig ng pagmamasid sa katotohanan at pagtataguyod ng katarungan sa isang mundo na kadalasang lumilihis sa mga halaga ng Biblia bilang liwanag ng mundo. Ang mga Kristiyano ay may responsibilidad na liwanagan ang kadiliman sa pag-ibig ni Kristo. Ang halimbawa ng isang buhay na binago ng Ebanghelyo at positibong nakakaapekto sa lipunan, ang paghahandang Kristiyano ay nagsasangkot din ng isang aktibong buhay ng paglilingkod at ebanghelisasyon sa Mateo dalawa walo isa siyam dalawa sero. Ang Dakilang Komisyon ay nagtutulak sa atin na gumawa ng mga alagad sa lahat ng mga bansa, na nagtuturo sa kanila na sumunod sa lahat ng iniutos ni Jesus, na nangangahulugan na sa panahon ng kahirapan at pagbabago ang mga Kristiyano ay dapat na maging mas nakatuon sa pagpapalaganap ng mensahe ng pag-asa at kaligtasan. Bilang mga instrumento ng kapayapaan at pagkakasundo sa gitna ng kaguluhan sa huling panahon, inilalarawan ng Biblia ang pagbuo ng isang hindi banal na Trinidad na binubuo ni Satanas. Ang Antikristo at ang bulaang propeta sa Apokalipsis labintatlo. Si Satanas ay nagbibigay ng kapangyarihan sa Antikristo upang mamuno sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga dakilang tanda at ang paghingi ng pagsamba. Sa masamang unyon na ito ay isang masamang imitasyon ng banal na Trinidad na idinisenyo upang linlangin at dominahin ang mga naninirahan sa lupa na sinusubukang agawin ang kaluwalhatian ng Diyos at magtatag ng isang kaharian ng kadiliman ang Antikristo, tulad ng inilarawan sa pangalawa. Sa dalawa Tesalonika dalawa, tatlo tandang bawas apat, inilarawan ang isang pinuno na lalabas bilang solusyon sa mga pandaigdigang krisis, na nangangako ng kapayapaan at katiwasayan habang nagsasagawa ng mapanlinlang na mga tanda at kababalaghan. Itataas niya ang kanyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos o ang layunin ng pagsamba, sa kalaunan ay humihiling ng pagsamba para sa kanyang sarili. Ang kanyang pagbangon sa kapangyarihan ay sasamahan ng isang panahon ng malaking kapighasyan at panlilinlang, kung saan marami ang maakit ng kanyang mga maling pangako at maliwanag na kabutihan. Ang huwad na propeta, na binanggit sa Apokalipsis labintatlo, isa tandang bawas labinlima, ay magkakaroon ng tungkuling itaguyod ang pagsamba sa pinunong ito, gagawa ng mga himala na linlangin ang sangkatauhan, na hikayatin ang mga tao na sumunod sa kanya. Isang imahe ng Antikristo at sinasamba ito, na nagpapatibay sa kulto ng halimaw. Ang panahong ito ay mailalarawan ng isang makabuluhang pagtaas ng apostasya, kung saan marami ang aalis sa tunay na pananampalataya, na naakit ng mga mapanlinlang na tanda at kababalaghan ng huwad na propetang si Satanas, ang mapanlinlang. Arch will be the driving force behind of the Antikristo and the false prophet in Revelation labindalawa.
Siyam inilalarawan siya bilang the Great Dragon, ang sinaunang ahas na nanlinlang sa buong mundo. Ang kanyang layunin ay ilihis ang pagsamba na naukol sa Diyos sa kanyang sarili gamit ang Antikristo at ang huwad na propeta bilang mga kasangkapan upang linlangin ang sangkatauhan at itatag. Sa panahon ng kanilang maikling pamumuno sa lupa, ang hindi banal na Trinidad na ito ay gagamit ng mga tanda at kababalaghan upang pagsamahin ang kanilang kapangyarihan at linlangin ang mga bansa. Sa pamamagitan ng maling propaganda at supernatural na mga gawa, susubukan nilang gawing lehitimo ang kanilang autoridad at ilayo ang maraming tao sa katotohanan. Binabalaan tayo ng Biblia na yaong malalim na nakaugat sa salita ng Diyos ang makakaunawa at makakalaban sa mga panlilinlang ng mga huwad na pinunong ito. Sa panahon ng dibanal na Trinidad na ito, ang apostasya ay tataas ng malaki, gaya ng inihula sa Isa Timoteo apat, isa, kung saan nakasaad na sa mga huling araw ay iwan ng ilan ang pananampalataya, na sumusunod sa mga mapanlinlang na espiritu at mga doktrina. Ang mga demonyo ang may-ari ng tunay na pananampalataya na ito ay magiging isang malinaw na tanda ng katapusan ng panahon na humihingi sa mga Kristiyano ng isang matatag na pananampalataya at isang hindi matitinag na pangako sa mga banal na kasulatan saka lamang sila magiging handa na harapin ang mga espiritual na hamon at mananatiling matatag hanggang sa katapusan. Mayroong maraming mga haka-haka tungkol sa ang pagkakakilanlan ng Antikristo at ng huwad na propeta, iminumungkahi ng ilang iskolar na ang Antikristo ay maaring isang karismatikong politikal na lider na lumilitaw sa panahon ng pandaigdigang krisis, habang ang iba ay naniniwala na ang huwad na propeta ay maaring maging isang maimpluwensyang pinuno ng relihiyon na nagtataguyod ng pagsamba sa Antikristo sa gitna ng mga haka-haka na ito. Sila ay tinawag upang maging mapagbantay at upang mabatid ang mga tanda ng panahon. Ang doktrina ng rapture ay binibigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Ang pretribulationist na pananaw ay nangangatwiran na ang mga mananampalataya ay agawin bago ang simula ng malaking kapighasyan. Sa gayon ay matatakasan ang mga paghatol na babagsak sa lupa. Ang pananaw na ito ay sinusuportahan ng mga sipi gaya ng Isa Tesalonika, apat oras labing anim na minuto negatibo labimpito at Apokalipsis tatlo oras sampu minuto, na binabanggit ang pagiging ingatan mula sa oras ng pagsubok na darating sa mundo. Sa kabilang banda, ang mid-tribulationist view ay nagmumungkahi na ang rapture ay magaganap sa gitna ng kapighasyan, pagkatapos ng tatlo at kalahating taon ng pagdurusa, ngunit bago ang mas mahigpit na paghatol. Ang mga tagapagtaguyod ng pananaw na ito ay tumuturo sa Daniel pito oras dalawampu't lima minuto at Apokalipsis labindalawa oras labing-apat na minuto na binabanggit ang isang yugto ng panahon at kalahating panahon. Bilang indikasyon ng sandali ng pagdagit, ang parehong mga interpretasyon ay may suporta sa Biblia at ang mga Kristiyano ay hinihikayat na pag-aralan ang mga banal na kasulatan at humanap ng espiritual na pang-unawa habang pinag-isipan natin ang mga palatandaan ng panahon at mga hula sa Biblia. Mahalagang tandaan na walang nakakaalam ng araw.
O oras ng pagbabalik ni Jesus, gaya ng itinuturo sa atin ng Mateo dalawampu't apat, tatlumpu't anim, ang kaalamang ito ay nakalaan para sa Ama. Sa makatuwid ang ating responsibilidad ay mamuhay araw-araw ng may pagbabantay at pananampalataya na nakatuon sa pag-ibig at kabutihan ng Diyos na umalalay at gumagabay sa atin. Dapat din nating alalahanin ang mga babala ni Jesus tungkol sa halimaw at mga huwad na propeta sa Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat. Binabalaan niya tayo na kung maaari, maging ang mga pinili ng Diyos ay malilinlang. Ang babalang ito ay nagsisilbi sa atin. Manatiling alerto sa pamamagitan ng pagkilala sa mga palatandaan at paninindigan na matatag sa katotohanan ng banal na kasulatan sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan. Ang ating angkla ay ang salita ng Diyos, na hindi nagkukulang sa paggamit ng kaalamang ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Palakasin ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin sa pag-aaral ng Biblia at pakikisama sa ibang mananampalataya kung ikaw ay ay hinawakan. Kung paano makakaapekto at makakapagpabago ng higit pang buhay ang mensaheng ito. Mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at ibahagi ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya, upang sama-sama tayong lumago sa biyaya at kaalaman ng ating Panginoon. Huwag kalimutang mag-iwan ng like sa video. Bago tayo magpaalam, nais kong anyayahan ka na manalangin kasama ako. Ipikit mo ang iyong mga mata. Magdasal tayo. Mahal na Diyos, nagpapasalamat kami sa iyong salita na nagbibigay liwanag sa aming landas, kahit sa pinakamadilim na panahon. Humihingi kami ng karunungan at pag-unawa upang makilala ang mga tanda ng panahon at manatiling matatag sa pananampalataya.
Tulong.
Ipalaganap namin ang iyong pagmamahal at kabaitan sa pamamagitan ng pagiging liwanag sa mundong nangangailangan ng pag-asa. Palakasin ang aming pananampalataya at ihanda kami sa mga pagsubok na darating. Sa pangalan ni Jesus, humihingi kami ng proteksyon laban sa mga panlilinlang ng kaaway, at na ang aming mga puso laging manatiling nakatutok sa iyo na naway kami ay maging mga halimbawa ng iyong pagmamahal at biyaya, na nagdadala sa marami sa kaalaman ng katotohanan. Amen. God bless you all. Hanggang sa susunod na video.